At mga Kaili, dito naman tayo at isang panibagong episode na naman tayo Kaili. Napakasimple lang ang ating episode. Gagawa lang tayo ng ginataang kalabasa at may mga sangkap pa Kaili. Napakasimple lang Kaili at madaling sundan para sa ating ginataang gulay. Kaya kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
Tara Kaili, papakita ko muna yung ating simpleng mga sangkap para sa ating episode for today. Kaya ano episode natin for today?
Ginataan ng kalabasa.
<laughs> Tara Kaili, tumpak! Tara Kaili, pakita ko muna yung ating mga sangkap na napakasimple lang at madaling sundan. Kaya tara, kung handa na kayo, tara, samahan nyo na ako. Papakita ko muna yung ating mga sangkap na napakasimple lang. Let's go! Papakita ko yung ano natin. Yan, ito yung sasahog natin Kaili, yung pork. Tapos meron tayong tilapia, ipa-fried lang natin Kaili para may partner tayo sa ating gulay. Ito yung sangkap niya. Yan, meron tayong bawang, sibuyas, siling green, at lalagyan natin ng itlog pula Kaili. Siyempre, yung ating gata. Yan, dahil nga ginataan, ito yung ano Kaili, at meron tayong pork cubes para lasang-lasa na ito. Ito yung sitaw natin, yan Kaili, kalabasa, may alugbati pa tayo Kaili at saluyot. Yan. Saluyot Kaili para sa ating gulay na napakasimple lang para sa ating gatang kalabasa at mayroon pang kasamang itlog pula Kaili. Siyempre ito yung pampalasa natin, Knorr liquid seasoning at patis. Yan Kaili. I-slice ko muna tong pork bago tayo na. Tapos ayusin lang muna namin yung mga sangkap. Kaili, slice muna natin yung pork natin. Ito yung pagsahog natin Kaili para sa ating gulay. Tapos lalagyan lang natin Kaili ng salt egg o itlog maalat. Yan. Sana magugustuhan nyo Kaili ang ating simpleng recipe, Kaili style, para sa ating ginataang kalabasa, sitaw, saluyot at alugbati Kaili.
Napakasimple lang Kaili. Tapos yung tilapia natin Kaili, hiwaan lang natin yan sa gitna. Yan. Tapos lagyan natin ng asin para pa-fried lang natin Kaili. Para may partner lang tayo Kaili para sa ating gulay na napaka sarap yan Kaili. Lagay tayo ng asin. Yan Kaili. Slice ko muna itong natira at balikan muna natin Kaili mamaya para hindi ganong haba yung video natin. Na Kaili, habang nagpapainit pala ako ng mantika Kaili, yung anak ko naman ay inumpisahan niya na ang kanyang pagbabalat ng sibuyas. Yan. Yan lang naman sangkap natin Kaili at bawang natin at siling green. Kaya balikan na lang natin ulit Kaili. Update na tayo ulit mamaya pag naggigisa na tayo at nagpa-fried.
Sige na pa.
Ngayon Kaili, habang nag-slice yung anak ko at magpa-fried muna tayo Kaili sa ating tilapia. Yan na Kaili, lagay na natin yung tilapia natin dahil mainit na yung mantika natin. Para sabay-sabay Kaili matapos ang ating pagluluto. Yan Kaili, balikan na lang natin ulit yan mamaya at magigisa pa tayo sa ating mga gulay. Kaili, nagpainit ito yung mantika, gigisa na natin Kaili yung sangkap niya. Dito lang tayo sa kabila. Para sabay-sabay Kaili matapos ang ating episode Kaili. Yan lang natin mag-golden brown Kaili. Kasi ito yung tilapia natin Kaili, malapit na rin maluto. Yan, pwede na Kaili. Ilagay na natin yung sibuyas para ilagay na natin yung pork. Yan. Napakasimple lang ito Kaili para sa ating ginataang papaya. Lalagyan lang natin ng twist. Lalagyan natin ng itlog pula. Kaya lang natin Kaili maluto yung bawang out yung sibuyas. Yan na Kaili. Okay na itong ano natin Kaili. Ilagay na na yung pork natin. Yan. Para sa ating ginataang gulay, napakasimple lang na Kaili style.
Takpan muna natin yung Kaili. Balikan natin yung pork natin, Kaili. Abo! Wow! Bango na, Kaili. Lagyan na natin, Kaili, yung gulay natin, kalabasa at sitaw. Para mas mabango pa, Kaili, pag nakagisa. Yan. Tapos lalagay na tayo dyan, Kaili, ng patis para magkalasa na yung gulay natin at yung pork. Haluin lang natin yan, Kaili. Wow! Simpleng ginataang kalabasa. Wow! Kaili, maglalagay tayo ng patis dyan para magkalasa na. Kaili, lagay na tayo ng patis. Mga isa't kalahati, Kaili. Kasi maglalagay tayo ng gata, Kaili. Yan. Mikos lang natin yan, Kaili. Wow, para magkalasa na yung mga gulay natin bago natin ilagay yung gata. At maglagay na tayo, Kaili, ng Knorr liquid seasoning para talagang lasang-lasa na para sa ating ginataang kalabasa. Isang kulo lang yan, Kaili, mamaya at ilalagay na natin yung pangalawang piga niya. Yan. At mikos lang natin. Wow! Bango na, Kaili. Yan. Takpan muna natin yan. At yung pinirito natin, Kaili, na tilapia, oh. Konti na lang, maluluto na rin. Balikan na lang natin ulit yan mamaya, Kaili. Balikan na natin, Kaili, ang ating wow! Bango. Lagyan na tayo, Kaili, ng gata. Yung pangalawang piga niya. Yan. Para maluto lang yung ano natin, Kaili, yung gulay. Para mamaya ilalagay na natin yung mga gulay natin at may piga pa tayo isang gata pa, Kaili. Ilalagay na natin, Kaili, ang ating Knorr. Ang ating Knorr cubes.
Lagay na tayo ng Knorr cubes Kaili. Yan, para lasang-lasa na talaga yung ating ginataang gulay. At yung prito natin Kaili ay okay na, naka-ready na Kaili. Takpan muna natin yung Kaili. Balikan natin yung prito natin. Yan. Okay na to Kaili, tanggalin na natin yan. Kaili, balikan natin yung wow, ang bango. Mukhang panalo naman tayo nito Kaili. At medyo mukhang masarap yung kalabasa natin Kaili na nabili. Ilagay na natin Kaili yung siling green para may kick na siya o anghang. Yan. Ilagay na natin Kaili yung itlog maalat. Yan. Sarap Kaili, pwedeng kainin. Kaso lang lalagay natin dito Kaili para may twist ang ating ginataan Kaili. Dagdag ano to Kaili, lapot. Maliban sa gata, magkakaroon siya ng aroma na kakaiba para sa ating salt egg. Yan. Durugin lang natin yung Kaili para magpantay. Para maluto din to. Wow! Napakabango na Kaili oh. Mga Kaili style. <coughs> Ang bango na Kaili, umaangat na yung bango ng salt egg natin. Wow! Tikman muna natin Kaili kung anong kulang para pwede nating dagdagan. Napakasimple lang. Wow! Panalo Kaili oh. Yan Kaili, ilagay na natin yung unang piga natin. Para mamaya ilagay na natin yung gulay natin na natitira. Wow! Panalo na naman tayo niyan Kaili para sa ating simpleng recipe. Gatang kalabasa, sitaw, ulukbati, and saluyot. Wow!
Healthy food muna tayo, Kaili. Kasi hindi pa tayo nakagulay ng ano. Yan, Kaili. Takpan muna natin yan at balikan na lang natin ulit yan mamaya. Kaili, balikan na natin. Wow! Ang bango. Ilagay na natin, Kaili, pagsama natin sa saluyot at alugbati natin, Kaili. Yan. Mga 5 minuto, Kaili, okay na yan. Pag naluto lang yung ano natin. Mikos lang natin yan, Kaili, para makahabhab na tayo, Kaili. Para sa ating simpleng ginataan. Wow! Napakabango, Kaili. Subukan niyo to, Kaili. At yung salt egg natin, nagdadala na siya ng aroma o bango at konting kick para sa ating niluluto na napakasimple lang para sa ating gatang gulay. Yan, Kaili, takpan muna natin yan at balikan natin ulit yan mamaya. Pagkalipas ng 5 minuto, Kaili, balikan natin. Wow! Okay na to, Kaili. Panalo na. Wow! Yan, Kaili, titikman ng ating hurado. Tikman muna natin, Kaili. Dahil baka hindi papasa sa ating hurado ang ating gatang gulay. Wow! Abo, Kaili. 101%. Yan, Kaili, titikman ng ating hurado. Yan na, Kaili, titikman ng ating hurado kung okay na ba yung ginawa nating ginataang kalabasa, sitaw, alugbati at saluyot.
Kaili, okay na. Lami kaayo.
Yan ang Kaili, napakasimple lang ang ating gatang gulay, Kaili, at maghain na kami ng kanin, Kaili, at hababa na. Wow, wow, wow. Yan, Kaili, yung finished product natin, yung tilapia natin, Kaili, at yung gulay natin. Wow! Napakabango, Kaili, dahil sa salt egg na nilagay natin. Kaili style. Yan, fried tilapia ni Moy Mukbang at rice niya. Ayan si Boy Mukbang, Kaili, gutom na naman. Yan, Kaili, tara, lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog sa ating simpleng episode, gatang gulay at pritong tilapia. Wow!
Oh my God! Wow!
Yung Kaili, katatapos lang natin magluto ng simpleng episode, ginataang kalabasa, sitaw, alugbati at saluyot at pritong tilapia. Bago tayo kumain, pasalamatan muna natin lagi yung blessing na binibigay sa atin sa araw-araw. Lord, maraming maraming salamat Lord sa blessing na binigay mo sa amin at maraming salamat kayo mga kamiskas. Maraming salamat Lord and God bless our home.
Amen.
Amen! Tara! Lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na. Para sabay-sabay tumabusog Kaili, tilapia natin. Oh. Wow! Tara, kain tayo. Michelle Kawakubo, kain tayo ma'am. And Mads in Japan, Jimboy Laurizo from Rome, Italy. Tara, kain tayo. And Mami Mel from Muscat, Oman. Tara, kain tayo para sabay-sabay tayo mabubusog. At Laila Katagayama. Tara ma'am, kain tayo. Ito yung paborito mong tilapia. Yan. Yung kain tayo, Kaili.
Kailangan tayo.
Wow! Panalo, Kaili. Nagkaroon siya ng anghang at yung nilamnam niya, nagkaroon ng lasang dun sa itlog pula na nilagay natin, Kaili. Yung Kaili, pwedeng-pwede nyo nang gawin to sa pamamahay nyo. Ang ating Kaili style na recipe na ginataang lang kalabasa. Tara. First bite, Kaili, unang subo sa inyo. Init, Kaili. Ayos. Medyo spicy, Kaili. Maanghang yung kulay green. May ibang green, Kaili, hindi maanghang. Kain tayo, Kaili.
Okay, kain tayo.
Ayos. Ayos, Kaili, sarap. Panalo, Kaili, yung gulay natin. At masarap pa, Kaili, yung kalabasa natin nabili. May ibang kalabasa, Kaili, na hindi, ano, tawag sa ano, malabo.
Init. Ayos. Ayos, Kaili. Pwedeng-pwede na to, Kaili, gagawin sa pamamahay nyo. Ang ating simpleng recipe na ginataang gulay, Kaili style. Ayos. Ano kamay mo? Ayos, Kaili. Panalo. Swak na swak, Kaili, para sa ating fried na tilapia.
Panalo kayo. Kain tayo, Kaili.
Kain tayo.
Ayos. Ayos yung tilapia natin, Kaili, crunchy. Kamay mo. Boy Mukbang, hindi ito kumain, marunong kumain eh. Ang bilis ni Boy Mukbang, Kaili, ayaw patalo. Wow! Init pa rin, Kaili.
Crunchy Kaili ng ating fried tilapia. Finish kagad si ano Kaili. Boy Mukbang. Pinawisan tayo Kaili ng maraming singot. Simpleng ulam lang pero labas ang pawis mo Kaili. Kaili, solve na naman tayo. Panalo. Simpleng ulam lang Kaili. Pero taob na naman ang kaldero Kaili. Kaili, liligpit mo namin to bago kami papaalam sa inyo.
Yung Kaili, at serve na naman tayo sa simpleng episode, gatang kalabasa at sitaw. Kaya huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated ka lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
At maraming maraming salamat. Bye-bye!
Bye!